Bong! Gising, pare! Wow, yaman ni Popcorn! Bumalik ang buhay! Wow, yaman ni Popcorn! <laughs> Bong! Ang bato, pare ko! Panalo pa tayo! Namatay lang ako, pero panalo tayo, mga kaibigan!
Buisit. Grabe naman, parang binuhat ako doon. Ang sama-sama ng mga ugali mga buwisit na to.
Dapat sinigaw mo, Kuya Choox, bong ang bato eh.
Ay, nako.
Masakit daw sa damdamin kap na binuhat mo si Choox TV. <laughs>
Isla ako, pre. Sige, lumord ka, pre. Lumord ka, pre. Ang pangit ng ugali mo.
Hinagisan ko ng bato, isinubo ni Kuya Choox eh. Eh, panghilod yung naibato ko. <laughs>
<laughs> Ayan na, ayan na. Ayan na nga sinasabi ko eh. Bibirada na naman tayo dito. Bakbaka naman days.
Kuya Choox, ang ganda ng pagkakabato ko sa'yo na ng bato ah.
<laughs> Ayan. Kasama natin si Bobong Gamer, si Shisho Maro, si Master Kill, at saka si Inuyasha.
Inumin mo, ay.
Patay tayo dito, pre. Balay, balot, pre. Mukhang malakas kalaban, ano? Pero di naman naliligo.
Isa ka pa eh!
Mukhang logi nga ako sa kan, pre. Sa marksman. Logi talaga ako dito. Clint yan eh. Pero piktos-piktos, birada lang yan, pre. Walang lugi sa malakas.
Malakas na ba yung panuntok mo, Kuya Choox? <laughs>
Pero nararamdaman ko talaga, pre. Lugi talaga ako, pre. Pero sige lang. Okay lang yan. I don't know what is to do there, but I know that's what can I do here.
Mga English na kay hirap, di ko naintindihan.
Ay, uy, grabe.
Nagriya ka pa? Saktan kita dyan eh.
Pinatay. Pinatay si Paquito.
Kuya mo, Choox! Bumibirata!
<laughs> Nice one, baby! Yan ang mga sinasabi ko na mga birada mobs na kung ayun na, napatay na si pre. Oh my God! I'm very, very sorry because I'm not sipa eh.
Susipahin kita.
Kasi kung nasipa ko yun, sigurado, patay siya, bi. Ito para sa iyo, pre. Magtago ka dyan sa damo. Kaya na ako, sinasabi ko sa'yo. Isang putok ko sa'yo, sigurado buntis ka.
<laughs>
Saan ka na, Clint? Putukan mo ako. Puputukan din kita sa muka.
Shut up!
Ay, nako. Ano yan, Clint, ha? Ano yan, Clint? Sinasabi ko sa'yo, Clint! Ha? Re-ready ko lang yung sniper ko, ah. Sigurado, burado to sa mapa, pre. Andyan sa gilid, baby ko. Nandyan sila lahat. Nandyan sila lahat. Ah! Mali ko, di agad naka-flicker. Gago, inuli agad.
Nabulunan si Dana.
Di naka-flicker, gago na yan.
Masyadong malaki yung bato. <laughs>
Ang sasama ng ugali! Apat talaga kayo pumupunta sa akin, ha, para patayin lang ako, ha. Manda kayo sa akin ngayon. Sinisigurado kong kapalit.
O, sapakin mo na yan, Kuya Choox. <laughs> Sige, pasukin mo, Kuya Choox. <laughs>
Oh. Ouch! Yawa, ano yung damage yun?
Sarap ba?
Ang sakit! Grabe!
Oh my God, nalugi kayo lahat, pre!
Darna! Help! <laughs>
Sus Mariosep! Ano na, baligya tagbalot, pre! Patay na yan. Ay, gago!
What a moves by Darna, mga kaibigan!
Buwisit, ba't ako nagsipa? Patay na yun, eh. Nagsipa pa ako. Gunggong! Animal! Kabugo sa kakurimaw nga linti ni.
What a moves!
Ah! I'm scared, man! I'm scared!
Kala ko naman matapang ka.
Lulugi tayo, ah. Diado yata tayo dito, pre, ah. Diado yata tayo dito, pre, ah.
<laughs> Darna, lipad!
Wait lang, ah. Timing lang, ah.
Ito na yung bato, Kuya Choox!
Nice, oh. Nice, oh. Nice, oh. Nice, oh.
Kuya Choox, mabilis ka bang tumakbo? Takbo na!
Kalma! Tatakbuhan at dagan jutong! Lawit lang, pre, ah. Pre! Skill! Nice! Gotcha, boy! I gonna kill you with my sniper, man!
Ba't na
You know what is my sniper? That is from Miracle! That's what I'm talking about, boy!
Huwag ka na mag-Ingles.
You know! Bradahin mo, pre. Ubos to. Bulbul ka.
<laughs> Galit na galit.
Shit. Relax yung pututoy niyo, pre, ha. Kung wala kayong pututoy, pre, wag na kayo mag-relax, pre.
Kalma lang, kalma.
Sinasabi ko sa inyo. Ha? Kalma bitlog, ha? Kalma itlog, kalma itlog, pre.
<laughs> Baka magkamali ka ng sigaw, ha?
Mega kill!
Grabe, mega kill na si Darna.
Kalma pututoy lang, ha. Kalma pututoy, pre. Banatan natin to. O, bahala dyan, pre. Pre, bilis dito, pre. Alright, good job all!
Nagalit pa si Darna.
Relax pututoy, kalma pututoy, birada, pre. Yan ang mga gusto ko, mga birada, pre. Birada dyan, bobong gamer!
<laughs> Ala, ba't ako?
Ah! Uy, gagi. Ala ko. Takbuhan na, pre.
<laughs> Ayun na si Kuya Choox, nang himasok na.
Ala, patay ka.
Darna!
Ala ka, ubos. Hala ka. Patay, GG!
Hindi ako naniniwalang matatalo tayo. Andiyan si Darna. Darna!
Oh my God. Please, the Lord, help me now. I need your help.
<laughs> Masamang pangit tayo ito.
Oh my God. Oh my God, GG. Ay, kinaba na naman itlog ko. Yung itlog ko, saklulo.
Darna!
Nasa gilid, nasa gilid, nasa gilid. So, relax, relaxing session tayo dito, relaxing session tayo dito. So, i-push natin dito, pre.
Walang bato si Darna.
Shit! What is my sniper can do now? Oh, oh my God! Oh, no. Oh my goodness, man. Wala. We lost.
Naku, yun lang. Madediretso ata ah.
Headshot and headshot lang tayo dito, pre. Headshot and headshot lang tayo dito. Wait lang ha, yung kana papasok, pre ha. Kalma lang ha, kalma lang ha.
Wala nang hininga!
Okay. Sige, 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 sige. Patient, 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 boy. Oh my God, naubusan na tayo ng lahi!
Binubuhat kami ni Darna ngayon ah.
Oh my God, shit. Kinakabahan ng bitlog ko dito, pre. Ano na mangyayari dito? What is my mission here?
Hirap ka ba dyan, Darna?
Oh my God! <laughs> Nayawa na dyan ron!
<laughs> Nahihirapan si Darna.
Patient tayo dito, pre. Ay, gago, sorry. Tayo, dito tayo. Dito, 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 dito. Abang, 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 abang.
Pre, tulong pre!
Sakit. Oh my God.
Talo pa.
Oh my goodness. Wa man na burst! Ano na gagawin natin dito, pre? Inom tayo ng tubig. Baka swertihin eh.
An enemy has been slain.
Nice, patay agad. Ay, gago.
Shut down.
Nice one. Good job. Back na yan sila, back na yan sila. Wala na, hindi na yan magpupush. Galing, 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 galing. Good job.
Buti nandito si Bobong.
Nakakapanitlog ko talaga dito eh.
Nagalit pa si Darna!
Gago!
Darna!
Hayop na yan! Di ko nakita. Sorry. Bilis ko naman burst kay Gusion. Pisting yawa. Mali na naman yung paso ko. Talo na tayo dito po. <laughs> Sa kanila naman ang Lord. Hindi pa. 60 seconds pa. Kaya kan lang dito tayo dito. Passion lang tayo dito, pre. Medyo matindi talaga yung bakbakan, no?
Hirap ka ba dyan, Darna?
Nice.
Takbo na! Pero kuya mo, Choox, hindi nagpapatinag!
Darna!
Nabobo ko! Ay, naku, ano bang ginagawa ko doon? Ano naman katangahan yun?
Bakit ka nagsarili?
Shit. Oh my goodness, wala na. Hay, sakit ako ulo! Dagan. Ay, gago, nahuli pa. Yun lang. Wala na. Wala na, GG.
Masamang pangit ay ito. <laughs> Mahuli ko lang talaga to si Clint eh. Oops! Huli si Clint, pare koy! Huli si Clint, pare koy! Huli si Clint! Huli si Clint! Buhay pa tayo, pare koy!
Sige, habulin nyo!
Buhay pa tayo! Buhay ang pangarap!
Habol, boy! Where they are? Where they are? Tara, tulak na natin to. Sino natira? Dalawa na lang, dalawa na lang. Let's go, let's go, let's go, let's go. Focus, focus on the objective.
Choox! Bumibirata!
Let's kill this kid, man. Patayan. Patayan.
Darna, likod!
Okay. Nice!
Wah!
Ha.
Mukhang nakaahon na rin sa pagkakalunok ng bato si Darna.
Ano ba nitlog ko dun ah?
Masyadong malaki yung nalunok kanina.
Diba MVP yan, pre? Baka MVP yan, pre! Baka MVP yan, pre! Baka MVP yan, pre!
Maski na, wala nagawa yan.
Nice game with Bobong Gamer, Inuyasha, Shishimaru, and Master Kill. Thank you so much. Kinaban yung itlog ko.
Tanghilod yung binato ko sa yung bato, nilunok mo. <laughs> Nabilaukan tuloy.